Ayun, bili na kayo mga kasuki. Ilang kilo yan, idol? one point two. four hundred mga kasuki, oh. Ayun, slice na yan. Ito naka-slice na, oh.
Oh, shout out sa mga kasuki natin dyan.
Ayun mga kasuki, magandang umaga. Ngayon na naman tayo nakapag uh, ano, video eh, si Boss Rick Ari, ano.
Magandang umaga, good morning, good morning.
Huwag mong papatayin ah.
Shout out kay mga idol natin dyan.
Kay kasuki ano?
Kay mga kasuki natin dyan.
Ryan, siya tapos parang Ryan natin.
Shout out kay paring Ryan.
Ayun.
Nap.
Yun, oh. Buhay na buhay.
Pakipalo na lang pag makita nyo. Pag makita nyo, followin nyo na.
Malapit nang matapos mga kasuki yung pwesto natin, oh. Ayan mga kasuki, bali ito yung pwesto natin. May lababo na yan, oh. Lahat ng pwesto rito pinapaganda mga kasuki. Lalagyan ng stainless yung pwesto at itatiles daw yung pinakang sahig para maganda mga kasuki. Ayan ang mga gumagawa rito. Yung iba wala pa. Yung pwesto natin mga kasuki. Ayun. Sa mga magagata dyan, ha. Nyog at langka. Ayun, marami ng tao sa taas, oh.
Anong isda to, idol?
Katuna, katuna.
Tuna. Yun, shoutout din pala kay Boss Johnny ha. Kay Katuna. Meron din tayong pang-ihaw dito mga kasuke oh. Yellow pin.
Yellowfin.
Ah, sa mga mag-iihaw ha. Anong lalaki oh.
At meron tayo ditong isdang Pampano White.
Pampa, bakit tinawag tong Pampano White, boss?
Kasi boss mga kasuki, puti po siya dito.
Ah, kulay puti. Pag black, pag itim yan, Pampano Black.
Ayun, ang itim, itim.
Pa Pampano, ayun pala mga kasuke.
Pampano Black. Pampano Black. Ayan po mga kasuki.
Kaya pala tinawag na Pampano White, kulay puti, yung itim, Pampano Black. Ang galing, no? Ang galing.
Malalaman na sariwa sa mata, makikita.
Sa mata.
Sa mata makikita. Pag may itim yung gitna, sariwa yun.
Oo nga, no? Sariwa. Nung hinuli.
Bagong huli yun.
Tanigi mga kasuke, oh, sa mga magkikilaw dyan, ha. Sa mga mahilig magkinilaw ba? Ayun, ang gaganda ng isda natin mga kasuke. Pili na kayo, bili na kayo. Ulo ng salmon mga kasuke, oh.
Libre deliver ka mo, libre deliver.
Delivery, delivery. Yan, may naka-slice na ha.
All!
Pang-ihaw na eh, masarap yan.
Sa inyo, mami.
Magkano tumpok? fifteen fifty lang, oh, may pang-ulam ka na, oh.
Namin.
Okay.
Magkano porsyento namin?
fifty pesos, may pang-ulam na kayo mga kasuke. Tamban at galunggong. Yan. Meron din galunggong pang adobo. Sit. Lumot or kalawang. Kaya wala pa pa ng manok. Ayun, oh. Dalawang kilo kami rito mamaya. Puro kaliwa. Bili tayo dyan mga kasuke.
Hindi ka sumasagot, ha? Sabi ni boss mo, hindi ka sumasagot, ha?
Eh, ah, si Kanik, ano. Sa mga magtatahong dyan, oh.
Yung hindi nakapagtahong kagabi, oh, magtahong na kayo ngayon.
Malaki ang tahong nila, oh. Mataba pa.
Mataba. Yan.
Taba ng tahong ni ate, oh.